Ma'am, ito pong ah, Hezekiah, ay saan niyo po na natagpuan?
Sa Bison.
Sa agency po ninyo.
Kayo po ba ipapunta saan, ma'am? Ano?
Japan po.
Ah, okay, magtatrabaho po kayo sa Japan.
Opo.
Tapos, ay, ano pong training ang ginawa nyo dito sa Hezekiah, ma'am?
Ah, language po. Nihongo po.
Ah, Nihongo.
Yes.
Okay. So, ito po inirereklamo ninyong teacher. Sino po ba yung teacher na to, ma'am?
Darwin Abing po.
Ito pong teacher na to ang hindi po accredited sa TESDA?
Yes po.
Paano nyo po nalaman na hindi siya accredited, ma'am?
Ah, kasi ma'am, nung time na nagreklamo kami sa kanila na palitan yung sensei namin, ang sabi nila sa amin, ma'am, registered daw po, hindi daw po nila magagawang palitan.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kasi nga daw po registered sa TESDA. And then po, nung lumabas po yung certificate namin, ma'am, hindi po siya yung nakalagay dun sa certificate.
Mm-hmm. Sino po nakalagay sa certificate?
Julie Takahashi po.
Iba po doon sa inyong sensei na nauna. So ano po nangyari, ma'am, nung kayo po ay nag-exam? Kasi ang uh, pagkakasabi po sa amin, nag-exam daw po kayo.
Yes, ma'am, nag-exam kami, ma'am. Kaso nga po, ma'am, hindi po kami nakapasa sa exam namin ng J L P T.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi po nung nagreklamo kami, ma'am, wala kaming natutunan sa kanila. Napalitan yung sensei namin dahil wala kaming natutunan. Ayaw po nilang palitan.
Mm-hmm.
So, yung mga tinuro po sa amin is hindi po lumabas sa exam.
Pero may natutunan naman kayo na Nihongo, ma'am.
Pang N five lang po, ma'am.
Pang N five lang po, yung basic lang po, ma'am.
Basic Nihongo lang.
Basic, yes po.
Okay. So iba doon sa requirement sana nung exam
Sa exam, yes po.
Yes po.
Yes po.
and doon sa agency ninyo.
Yes po.
Yes po.
Tama ba? Ano pong pangalan ng agency, ma'am?
Yes po. Bison Management Corporation po.
Bison Management. Okay. Good afternoon, Sir Eric.
Yes, ma'am. Good afternoon, ma'am.
Meron po tayong uh, ilang estudyante dito ng Hezekiah Vocational and Technological Training Incorporated. Sir, nirereklamo po nila itong uh, teacher, sensei daw po nila na hindi naman daw po pala rehistrado sa ating TESDA. Uh, alam niyo na po ba ito, sir? O ano po ang ating ginagawa kaya tungkol dito sa issue na to?
Yes, ma'am. Uh, upon uh, inter kwan, initial knowledge of the problem, so tinanong po natin, chinek natin yung mga records ng school.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm.
And uh, yun nga po, uh, registered naman yun si Kaya and may registered na trainer.
Mm-hmm.
However, I don't know kung yun yung sinasabi nilang trainer nila ay hindi registered sa amin. Uh, we have to get the name and check on it. Might be, hindi nga, uh, kwan, hindi, hindi na, yung registration kasi ma'am ng, kwan, ng trainer sa TESDA, iba po yung sa with training regulation.
Mm-hmm. Sa mismong institution. Tama ba, sir?
Yes, yung institution ang magsasubmit sa amin.
Tama po. So, uh, linawin ko lang, iba po dapat ang registration ng institution kung saan po sila nagte-training, pati na rin po yung guro, yung sensei na tinatawag na nagtuturo.
Opo. Yes.
Tama po?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. And if if found out, sir, halimbawa in, in your investigation, pag nakuha niyo ho yung pangalan at uh, hindi po rehistrado itong uh, tinatawag na sensei na ito, ano po ang uh, parusa na maaari po nating ipataw, hindi lamang po dun sa teacher, maski din po dito sa Hezekiah, kasi sila po ang nag-employ dito sa taong ito.
Yun, ma'am. Uh, ang jurisdiction po ng TESDA is to the school and yung mga nagka-conduct ng training na hindi registered yung trainer or hindi certified, Will be issued closure and may perpetual disqualification.
Mm-hmm. Ayun.
So, hindi sila makapag-register. And the part of the sensei, similar din po na pwede nating uh, i- i-cancel kung registered siya or kung di siya man registered like what they are telling right now, uh, kailangan mag-register.
Mhm. Mhm.
But as to the cause of action ng mga estudyante or mga nag-training, uh, pwede naman na silang mag-complain sa amin.
Mhm. Okay. So maaari na po silang pumunta dyan sa TESDA Pampanga para pong maihain yung reklamo. Tama po ba?
I- Tama ma'am, tama po.
Okay. Final question, uh, Provincial Director Ueda, no? Ano po ang mangyayari doon sa training na na-receive nitong ating mga complainants? Kasi meron na po silang hours. Ilang oras na po kayong ah, nakapag-train?
four hundred twenty-five hours lang po.
Ah, last year po kami nag-start. Iba po yung nasa certificate namin.
So, okay, sir. May, apparently, they have six hundred forty hours.
Iba po yung nakalagay.
Tama ba?
Opo.
Yung six hundred forty hours po ba na yun, sir, ay makikredit po as their training? Ano po ang pwedeng gawin ng TESDA natin dun, sir?
We will check ma'am kung kwan, nung niregister nila sa T two M S namin, if they have a certificate na binigay ng TESDA through our system, uh, makikredit po yon.
Mm-hmm. Okay. What if, sir, ang sinasabi kasi nila four hundred twenty-five hours lang daw po ang nakalagay sa certificate, but ang actual po nila na training hours is six hundred plus. Mas madami po yung actual na hours na natutunan po nila, yung training nila, sir, than that reflected po doon sa training certificate na na-issue. Tama, no?
Walang problema kung ganon. Ma'am, kasi yung number of hours namin sa TESDA, that is the minimum uh, number of hours. And subject, subject, yung mga English language kasi, subject to the registration of the school on how many number of hours na nakalagay doon sa uh, registration nila.
Mm-hmm. Ah, so pwede pong mapali, pwede pa daw pong, tama ba sir, pwede pa pong i-credit kung ano man po yung excess doon sa naka-reflect sa kanila pong certificate. Tama po ba?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo.
Actually, the, the number of hours, kasi yung nakalagay sa certification, registration ng school, nakalagay doon yung number of hours.
Mhm.
Now, that number of hours, they will have to finish competencies, yung mga napag-aralan po nila.
Mhm.
Yun po ang makikredit yung competencies po.
Oh, okay.
Basta matapos nila yung number of hours na niregister ni school.
Okay. So kung ano po yung maitutulong siguro natin, ah, P D Eric Ueda, sana po ay ah, maasistihan natin itong ating pong mga complainants. Pasasamahan din po namin sila sa inyo pong opisina dyan sa TESDA Pampanga para po formally makapag-file po sila ng complaint laban po dito sa Hezekiah Vocational and Technological Training Incorporated, sir.
Sige po, ma'am. Sige po.
Okay, sige po. Maraming salamat po, Sir Eric Ueda. Siya po ang Provincial Director ng TESDA Pampanga. Salamat, sir, sa inyong oras po.
Thank you po.
Okay po.
Ma'am Mary, ganito na lang po. Kung ano po yung mga certificate ninyo, siguro bigyan nyo rin po kami ng kopya para po matulungan namin kayo, maibigay na po namin agad kina P D Ueda. Tapos yung inyo po, kung may mga iba pa kayong kasama, ilan po ba kayo, ma'am?
twelve po.
So kung twelve po kayong lahat, ah, kumpletuhin nyo po yung mga dokumento ninyo, pasasamahan po namin kayo sa Pampanga para po maayos natin, masampa nyo na po kung ano po yung reklamo nyo doon sa eskwelahan at kung ano po yung kailangan na makredit na training, actual training hours nyo po, magamit nyo po para i-present doon sa inyo, siguro sa inyong agency. Tama po ba?
Yes, ma'am.
Oo. Kasi kung six hundred, yun naman talaga ang dapat na mag-reflect doon sa inyong training certificate.
May chance po ba kaming mabawi yung binayad namin sa school na pera po?
Ma'am, kung na-credit naman po yung hours ninyo, meron naman po talagang, ah, naibigay sa inyo na certificate at ayan po ay recognized ng ating TESDA, ah, I think magagamit nyo din naman po yun sa inyong a-applyan, hindi po ba?
Hindi rin, ma'am eh. Kasi wala nga pong nakapasa sa amin sa exam.
Ay, yung pagpasa po kasi sa exam, ah, Ma'am Mary, I think that's a different thing kasi yan po ay assessment na po ng kung kayo po ay competent na makapasa po. Iya, may kanya-kanya pong level yan. So kung halimbawa meron po kayo talagang comprehension doon sa natutunan ninyo sa sensei ninyo, ay hindi nyo na po pwedeng bawiin yung makuku-, yung naibayad nyo na kasi na may, may, may naituro din naman po sa inyo. Pero malaman po natin siguro sa TESDA, ma'am, kung, ah, ano po yung violation nitong ating Hezekiah Vocational. Baka meron po silang, ah, penalty din at baka maaari po yun na maibigay po sa inyo dahil kayo po yung complainant. Oo, ganun na lang po ang gawin siguro natin. I-prioritize po natin, ma'am, yung, ah, pagha-, pagsampa muna ng reklamo laban po dun sa Hezekiah.
Okay.
Okay? Sige po.
Yes.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po.
Thank you po.